Ayan, rambutan. Mamunga ka ng marami, rambutan ha. Kung wala ka sa Laguna, eh, hindi ka mumunga. Mamunga ka. <laughs> Tinakot eh. O, ayan ang kamote, talbos. O, hahaba na. Ang talbos. Oh. Ayan, oh. Ayun, yung magandang gabi. Malamang nito, makapaggata na naman ng gabi. Ayan, saluyot pa. Meron pa saluyot. Ayun. Oh. Ang ganda na. Malinis na. Ayan. Oh. Binhing papaya. Napakarami. Lilipat na rin yan. Lilinis na yung pagtatamnan. Ayun, si tubo na yung bunga. Ayun, yung pili. Ayun, ang dami na. Ang galing-galing. Ayan na. Ayun, malinis na yan. Oh, napagdadamuhan na yan lahat. Paligid ng kubo. Ayun. Yan na lang, konting damo na yun. Tapos, ayan pa, pinatay ko na yan. Sunugin na lang yan. Ayun, doon sa taas, ang taniman. Nag-uulan kasi, hindi masunog yung mga dayami na yung mga damo na yan. Ito pa, makakapal. Ayan. <laughs> Ayan, kaya kayan. Oh. Ang galing. Ayun na.